Huwag magpaapi sa loob ng ating teritoryo. Yan ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ngayong Araw ng Kagitingan. Pero tanong ng kapatid niyang si Senator Imee Marcos, paano kung wala namang armas ang ating mga tropa? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran.
Ito ang matapang na pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan. Tila malaman ang pahayag ng Pangulo ngayong muling umiinit ang tensyon sa South China Sea. Sa kanyang talumpati sa Mount Samat National Shrine sa Pilar, Bataan, sinabi ni PBBM na dumaranas pa rin ng makabagong problema at panganib ang bansa pagdating sa ating soberanya.
Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa.
Maging inspirasyon daw sana ang karanasan at sakripisyo ng mga veterano ng giyera 82 taon na ang nakalilipas para patuloy na ipamalas ng mga Pilipino ang katapangan, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Kasabay nito, muli namang pinagtibay ng Pangulo ang pagsuporta sa ating mga sundalo at defense forces. Maging ang benepisyo para sa mga sundalong nagkaroon ng permanent disability.
I am directing the Defense, Budget, and Finance Departments to study the existing separation benefits of soldiers who incurred total permanent disability in the line of duty, to see if these are commensurate to the sacrifices that they have made.
Ang kapatid naman niyang si Senadora Imee Marcos, iginiit ang pangangailangan sa armas. Ngayong kabi-kabila ang giyera, maging ang posibilidad na magkaroon nito, tiyak na kakailanganin daw natin yan. Nakalulungkot umano ang pagbagsak ng basic weapons and ammunition production nitong nakaraang taon kahit tumaas ang paggasta ng 420%. Tanong ng senadora, saan napupunta ang pera? Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.